Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang.
Wala nang ninanais, di kaya.
Good morning and welcome sa aking munting channel. At dito nga ay dahil sa ginawa nitong si Mayor Magnos nang barilin nga sa harapan ng mga press itong si Aling Luisa, ay saka siya tumakas at dito nga ay nagpunta nga sa kanilang bahay ng kanyang asawang si Riley. At dito naman si Riley ay talagang itinago at meron pala silang sikretong taguan sa loob ng kanilang tahanan na kung saan nga ay pumunta ang mga pulis at chinek ang buong kanilang kabahayan ay wala nga silang nakitang anino man lang itong si Mayor Magnos, pero meron palang isang sikretong taguan. Kaya nagpatulong nga siya dito kay Blair upang itulak ang isang divider doon at nandoon pala sa likod noon itong si Mayor Magnos. At sinabi nga dito ni Riley sa kanya na meron ka pang isang pagkakataon para makabawi sa akin at tutulungan kita at hinding-hindi kita iiwanan katulad nga ng ginawa mo sa akin. At dito nga ay balak ngang itakas nitong si Riley itong si Mayor Magnos. Kaya't sabi niya meron siya akong kakilala papuntang Zamboanga at doon sila kukuha ng ticket papunta nga sa ibang bansa. Ngunit matunog naman ang kanyang mga kalaban at dito nga ay nalaman nila nga tatakas at sinundan nga nito nga si Jared at ni Attorney Eric itong si Riley na kung saan nga ay pupunta sila sa isa sa mga malapit na paliparan nga ng isang plane at doon nila nalaman ang lahat. Kaya ang ginawa nga dito ni Attorney Eric ay tinawagan na ang mga pulis at sinabi nga na natunto nila kung nasaan nga itong si Mayor Magnos at bilisan nila dahil nga tatakas ito papunta nga sa ibang bansa. Kaya dito naman ay agad ng sinugod nitong si Attorney Eric at si Jared ang kanyang kuya dahil dito ay medyo na-interrupt ang kanilang pag-alis. At dito naman ay sinabi nga dito ni Mayor Magnos na kayong dalawa ang mga pakialamero at dapat nga sa inyo ay mawala na sa mundong ito, kung kaya't kinuha niya ang baril at agad-agad na mga nakalapit itong si Jared at naagaw nga ang baril na dapat ka nga iputok sa kanila. At dito naman ay alalang-alala itong si Riley dahil malalaman niyang andyan na nga ang mga pulis at isa ka ngayon sa makukulong dyan, Riley, dahil sa ginawa mong pagtatago sa taong kriminal at pumatay nga ng kanyang kapwa-tao. At dito kaya ano naman kaya ang mangyayari kay Aling Luisa? Mabuhay pa kaya si Aling Luisa or tuluyan na rin siyang mawala sa eksena dito nga sa Magandang Dilag na kung saan ay isa rin na siya ngayon na Palaban na rin katulad nga ni Gigi, at dito naman ay iyak ng iyak nga itong si Gigi dahil sabi niya nga baka daw kinakarma na siya dahil nga sa kasamaan na kanyang ginagawa. Hindi ka nakakarma, Gigi, ipinaglalaban mo lang ang inyong karapatan or binibigyan mo lang ng katarungan ang ginawa nga sa inyo nitong si Mayor Magnos na kung saan ay talagang sagad hanggang buto ang kanyang kasamaan. And guys, ito po ang ating pakaabangan mamayang hapon dito nga sa Magandang Dilag. Tuluyan na kayang makatakas itong si Mayor Magnos at makaiwas sa mga pulis at sa mga isasampa sa kanyang kaso nito nga si Mrs. Sophia and si Gigi Robles. And guys, kung nagustuhan po ninyo ang aking video for today, paki-subscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong video. Maraming salamat po. Ingat, God bless, and bye-bye!